Yeah! First rain in Cyprus! Thank you, Lord! Wow! Napakalakas, lakas, lakas. Ayun, nabasa na yung foam namin doon, no? Yung, ano yun eh, upuan yan sa swimming pool. Yan! Dinala dito sa Bergoli. Ang lakas ng ulan na! Umulan. This is the first time since last summer. Since summer. Ang tagal-tagal, ilang buwan bago umulan. Kaya nabasa ang lupa. Thank you! Hindi na maalikabok. Nalinisan ang bintana kasi nag-dust, nag-sandstorm ng isang araw. Pero hindi masyado malakas. Kaya dumikit sa bintana. Oh, biro mo, imagine dito ang kulang dito, tubig. Ang Cyprus ay bihira lang umuulan. Ang Philippines naman, madalas umuulan. Minsan araw-araw pa, may bagyo pa. Wow! First rain! Lakasan mo. Kasi ang olive nalanta na. Lalanta na yung olive. Ayun, oh. Ay, gusto pala yan na mainit kasi. Ano yun eh, eucalyptus tree yun eh. Pag madalas umuulan yan, nagba-brown ang dahon niya. Ngayon itong summer, oh, sobrang init, puro bagong dahon niya, kulay green. Yeah! Rain, rain, rain! Is at least mag-change weather na. Lalamig na kasi autumn. So far, umulan din ng autumn, ano. Woo! Ayan. Dito kami sa Bergoli. Umulan ng autumn. Buksan natin ang window. Oh! Ayan. Ay! Tumatalsik siya sa loob. Yan. First rain in Cyprus. Kasi autumn na. Mid-autumn na. Next, sa end of this month, ano na, malamig na. Magwi-winter na. Oh. Rain, rain, rain is here. Rain is here. Wow! Lakas, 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 lakas. Oh my God. Oh my God. Sige, lakasan mo pa. First rain. Rain is here in Cyprus. Ayun, oh. Matalsik sa loob. Yippee, yippee, yippee! So far, malakas na. Aha! Yeah!
Oh my gosh, my gosh. Ito na. Ang bunga ng pomegranate tapos ulan. Ayan, no, tapos ulan, no. Lalaki pa rin, oh. Yun doon sa baba, oh, sa lupa, oh. Umaano na sa lupa. Ayun, isang tambak, oh. Oh my God. Isang tambak, oh. Isang sanga lang, oh. Wow! Isang sanga lang, grabe ang bunga, oh. Isang sanga lang yan. Tingnan nyo. <laughs> Grabe. Lalaki na, oh. Ang dami ng ano, kasi naulanan na to. Tatabang na. Pag naulan na nito. Ayan, olive. Olive tree. Maliliit ang bunga, oh. Ayan, olive tree. Ayan ang bunga niya, oh. Bunga niya sa baba na, oh. Sa lupa na, oh. Hala, gumagapa na sa lupa, oh. Dito kami sa farm. Hala, ang daming bunga, oh. Oh my God. Ito. Ay, kaya pala hina-harvest na nila. Ito last year, ang daming bunga ito last year, oh. Pero ngayon, hindi na. Ito, konti lang. Konti na lang ang bunga ng po. Yung pomegranate talaga, grabe as in. Kuha tayo nito ng isa na malaki. Mag-harvest na naman tayo. Yung gulang na. Ayan, ito malaki. Aray ko, aray ko. Aray ko. Harvest tayo. Yan. Mag-harvest ako ng, kukuha ko ng isa kasi marami pa doon sa bahay. Kainin natin ito mamaya. Ang laki.